Niya, ba't naggaganyan ka? Oh, ayan, oh, nagpapayabang pa. Hoy, Wilson! Nay? Oh. Ayan, yung mga manok, mga alaga ko. Yan. Ito si Wilson. Hmm. Wilson! Oh. Iya. Sumraw, nakita na. Nakita na nga inkulong ko iduwa nga naungot nga manok, makaungutan, apan naksang dunan. Eh, eh. Eh, nakita yaw, magsang daw. Eh, di na kahit nga may kulong da kita kakadwana. Basta no da makita natin yung masaktan da kita manok, pataw, da kita, pirmi makaungat. Kakadwana nga mintoy da kita nga mangmangan. Hmm. Mika, apay, ano problema am? Ah, ating uh, kaldingan. Wilson, lika. Naglumog ka na eh. Hmm, kita niyo makaungat. Lumaban.